Kaislaw, ah.
Tama na, ba't nagdala ka pa? Bukas na uli. Iyong imisin na lang, are.
Ay, sa ko rin lalagay.
Isandal mo na lang diyan. Bukas na uli. Tama na.
Kaislaw, bago kayo umalis, eh, magmerienda muna uli kayo at wala namang mangangain na rin din eh.
Naku, ay hindi na ho, nanay. At sa dami na ng aming nakain, ay busog na busog na. Hindi na ho makakakain ng hapunan na rin.
Ay, yung iyong kasama, baka gusto.
Ay, uho, nanay. Yung akin kay pwedeng take out na laang.
Ikaw kay hindi nahihiya. Ang take out eh, dami-dami mo na nga nakain eh. Magpapa-take out ka pa.
Ay, kadami naman eh. Oh, dami labis.
Utoy, are request mong take out.
Nako, maraming salamat po, nanay.
Kaislaw, baka gusto mo ding mag-take out. Marami pa dun sa kawaling pansit.
Naku, hindi na ho, nanay. At ang lahi ng pamilya namin, pag nabubusog, hindi na nagdadala.
Akala ko'y kapatid mo yun.
Hindi. Ampon yun.